Hi mga cutie, it's me, Jane. For today's video, kay magseminar mi ng mga S K Council para official na among paglingkod sa among tagsa-tagsang barangay. By the way mga ka-cutie, super late upload na ni kay nara ni sa akong gallery. So karon pa jud ko nakahigayon or nakahuna-huna nga need na jud ni siya i-upload kay for remembrance na lang pud ni namo, just in case i-delete nako ni siya sa akong album kay puno na akong cellphone ana siya. So unta i-watch ninyo ni kay wala lang, gusto lang ko. So mao na siya, lantaw lang ninyo gud among video dira oh.
Bali, you have to uh, implement your programs, no, na with with uh, uh, with such uh, kining.
No, si Gladys kusog kay kaon. <laughs> No, si Crispin. Ah, si Jubiat, si Mary. Yes. O diha, nag-lunch na mi. Late na kay among lunch ana. Dugay kay nahuman. Kana kana nga time kay ga wala na mi istorya-istorya kay gipanggutom na kayo no, gador gasanta iya nagkaon.
Ang hotelier of the day kay nang nanghipos. Nanghipos. Ang isa ka hotelier oh. Ang kusog mo kaon. Wala, ang boy nang <laughs> satod sa plato.
Okay, nara. Notice of meeting. Butangin na lang ninyo diri be. Barangay, unsay barangay diri? Barangay S K meeting members.
Sunod, ma-apply, ma-implement, no nga. Wala ta na usik, mag-usik, usik.
Na na nahirang sa katungkulan bilang ay taimtim na nanumpa na tutuparin ko ang buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang tungkulan at ng mga iba pa. Pagkaraan ito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Nasusundin ko ang mga batas Mga kautosang legal at mga dekretong pinairal ng mga sadyang itinakdang makapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Okay, so congratulations, everyone.
Once again, congratulations to our newly elected Sangguniang Kabataan members of the Municipality of Tudela. Isang malakas na palakpakan sa inyong mga sarili.
Finally, humana na jud among seminar. So nanguli na mi ani and then mobiyahe. Kay ako mobalik man kog Tangub ani kay naa koy klase pagkaugma. So mao na siya, nangitngita na kay mi ugman dayon mobiyahe pa. So mao na to, guys. Don't forget to like. Bye.